Hello, gandang hapon mga kalingap. Dito kami oh. Uh, nag uh, nagsama-sama kami nila Amba, Amba Mek at Agnes, Kalingap Agnes at saka si Ambasadora Ga. So nandito kami sa lugar na to. Tingnan niyo yung ano, yung paligid. Oh, medyo eh, ano na area guys, no? Ah, yung mga bahay-bahay. So isang ano talaga sila rito, isang ano, lugar, isang ganito talaga sila na lugar ba, na ganito yung bahay nila, no? Mahirap talaga din oh, sitwasyon dito. Mm-mm. Ayun. So nakita ko si nanay yung humingi ng bigas doon ba. Dito pala siya nakatira. Dito pala siya nakatira guys. Yung matanda na ano, nagpunta doon ng na basura, na masura. Dito pala yung lugar nila guys, no? Oh. Sama natin si Kalingap Ga.
Mag-ano ako?
Oh. Me. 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 Ugoy nana. Me. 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 Oh, ang nanay, ang nanay. Me. Psst. Me. Me. Oh, meron meron akong ano sa ano eh, hayop eh. Me. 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 <laughs> Me. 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 Kabayo pala yun. Ayan guys. Ayan, direta. Mungkin mo kanta na ni si Kuan. Ibag-ibaga lang po yung tingog.
With you, with you, baby, with you.
Galing, galing. Ang galing ng kanta.
Could ever be the portrait of
Wow. Of my love. Tindi ang tindi ng kanta ni ate ay English. Walang iba. Basta Pilipinas. Ha?
a portrait
Oh, English talaga yan.
or miracle.
Ah, ang ganda ng mga kanta ni ate. Ah. Pero nahirapan lang siya sa guitar niya mga kalingap. Nahirapan siya. Pinipilit lang niya yung ano ay.
And to think I know Si Michelangelo,
Ah, memori memo memorize niya yung ano lyrics.
the glow of crown, the pink sky above, to try the pen up.
Ang galing. Portrait of my love. Galing.
Di ko siya gustong, di siya gustong jirlon.
Ha?
Kay, kay umato mo sa terminal.
<laughs> Ah, galing.
Coming home done my time,
Wow, nice.
but I'm got you know what isn't mine.
Ah, grabe.
If you receive my letter telling you something, then you know just what to do. If you still want me. Oh, tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been so
Ganda sana to pag maganda yung ano niya, tugtog ng guitar niya. Oh. Mapakimbo tayo nito, guys.
I don't see a yellow ribbon round the old oak tree.
Just all the dust under the dust.
On the about put the blame on me if I don't see a yellow ribbon round the old
Those all three. Ang ganda ng kanta ni ate. Ganda. Ah, pinakyaw na. Pinakyaw na, pinakyaw na.
Kaya ko nang mabahal
Ah.
Mamaya na.
ng so.
Oh, pinakyaw na. Ah, okay na, okay na yan. Oh, tama na yan. Oh, basig may kahilingan ka.
Kailangan.
Kahilingan mo.
Nin, aning, ning, mani.
Ano na, larga mo gani akong magulang di ana ko, kanang magulang ko laki, larga na Manila. Di uli nila ipag uli.
Oh, lagi.
Kanang kinsi ka adlaw, kinsi ka adlaw sila dito, pag uli diri, tulo lagi ka adlaw balik na pud dito.
Kumusta na to akong gihatag sa imong lamisa og katre?
Ah.
Naa man diha na.
Ano na?
Lagi mo kalibanga lagi akong mga iring.
Kaliba nga.
Okay, may magsuong-suong dito.
Um, dili, ang atuwa ba?
Ah,
Ako lagi tikwang-tikwang kayo sa
Ang, ang atuwa man god, imong gitar.
Kung na kay gitara tong gamay, bahala gamay basta gwapo lang tingog.
Nindot og tingog, no? Okay yung mga kanta nimo, no?
Katong
Pero yung gitar lang problema, no? So, oo.
okay na ni, yabag-yabago na po na to, to tingog pod.
Nya, dapat maghiling ka.
Mm.
Basig na natay mga
Basig na gusto nga mahatag mo gitara.
Oh, maghatag og gitara.
no, yung mga viewers natin, baka merong mag-ano, bibigyan ka ng bag-o.
Magbigay.
Asa ka nagpuyo te?
Gitar, oo.
Sa ilaha.
Di sa ila.
Dili, sa ilaha.
Ay, sa ila. Taga dito dai mo?
Mm-mm. Mm.
Sa ilahang matubang.
Mm, matubang. Siya, matubang man eh.
Mm.
Mangkod di Kuya Bal.
Mm.
Ah, matubang lagi.
Magulang to ni Kuya Bal.
Ay, magulang din.
Oh, magulang.
Kaila mo kunin mo sa katong bata-bata pa ka.
Magulang mangkod niya.
Kaila ko sa imong dagway.
Karon tiguan na di ano na
<laughs> Murag kailan nimo nga na kuan na ka matured na.
Nagwapa na. Nagwapa na siya, no.
Mm.
Mm. So, maghiling ka.
Kaon na kaila ko nimo.
Makaintindi ka man Tagalog, no? Tagalogon lang nato kay daghan kay manuod ba. Dira. Dire ka, maghiling ka, basig na ay mga viewers.
Marunong ito magtagalog.
Ng ano,
Oh, in- itagalog mo.
Unsa man?
Magsalita ka dito.
Ah.
Mahingi ka ng ano, gitara.
Ay, gitara.
Gitar mo, baka kung sino man yung mga maluwag-luwag ang bulsa, baka naman yung maluwag dyan ay pwedeng uh,
palitan. Palitan na.
Gwapo.
palitan ng bago.
Gwapo man tayo ng gitara ha, kay dugay digid kay
Ilang taon na ba yung gitar mo?
magduhan siguro ni katuig.
Ah, duha ng katuig.
Mm, Di man siya kanang madali kabuak pod.
Murag nindot ni na gitar ba?
Gitigbas lang ni siya kay pagbiya na ko sa balay.
Sinsa may gatigbas.
Oh. Asawa siguro sa kong manghod kay di man gusto mo gwapo tingog.
Ah, gibunal.
Iya.
Gibunal man na tingali.
Hindi gusto ko ako sa tingog.
Dili, iya jud ning gitigbas kay di siya gusto gwapo tingog.
Ah, <laughs> ah, style na.
Kay kuan man kining umurag ka nang magkalibanga siguro siya nagwapo tingog. <laughs> Mao niya lang gitigbas.
<laughs>
Kalibanga na po Kalibanga siguro siya gwapo.
Mao ba? Unya, unya, moadto pa ka dito, mangwan pa ka na na naman kay Grasya.
Nga bugas na gamay nga
Magpalit pa mo.
Oh.
basta. O ba palengke?
Ah, di lang kumato eh.
O unya na lang kay napa man kay kuan.
Sa sunod lang siguro.
Sa sunod pahulay lang sa magpractice pa ka og daghan di ka natun-an og kanta.
Lagi kay gwapo pagtingog niya akong gitara oh. Ang manggawas lagi niya akong mga magsige.
Di ka magkalibangan na.
Di ko di ko kapanaygon ana ra ko diya masig kanta.
Di ka
Mao ba?
Oh, gwapo lang lagi tingog.
magkalibangan.
Manggay mo mga silingan kay wala gi kalibanga.
<laughs> Abi ni ko, kay kalibanga na sila.
<laughs> Ay kalibanga sila.
Ako gitagaan ko sa mga Nunez, tagaan ko sa mga Nunez og bugas.
<laughs> Patay tadi. Hmm.
Niya kay nga akong di- tag duha ka kilo siguro to di nabilin duha ka kilo. Sus kawaton di ka nila kay usa ka kalibanga man di lang kaon.
<laughs> Nakabayad na nung ka. <laughs>
Hinatag sa mga Nunez.
Ah, wala na lampog ka. Ikawat imong bugas.
Wala. Gihatod to ni Niya ni Selin.
Ah.
Jesus karon kay kalibanga mas ilang bugas, di ba makaos lang bugas ni naay kwarta pantaguan ra nila. Ang ako man gamay ra may kaon kay di dos lang kalibanga.
Ah. Ah, mao ba? Kuya wagod ana.
Oh. Ako, ang ako manggilang kanon kay di ko sila kalibanga.
<laughs> Uso di kalibanga dito sa inyo ha?
Hmm, kalibanga sila.
<laughs>
Sa'yo pa, kalibangon. Ako bugas nga tag usa ra ka kilo. May gay kay di hinatag sa mga Nunez. Nya mga tag upat ka kilo.
Ibalik mo itong Amerikano danin nga naghatag sa imo sa lamisa og kuan, katre.
Ikaw masiguro to merkado. <laughs>
Ha?
Mas gusto man nila akong bugas nga. Akong bugas nga dungagon kay dito sa kalibanga.
Basig mais ang ilang bugas.
Bugas gusto mais po tagi hatod re.
Mais?
Mm, ya, di mas na makalibanga basta hinatag.
Ah, mao ba?
Mm.
Na ah, o di, maghulat na lang sila og tagaan kay di na lang sila mamalit kay kalibangaon. <laughs> Unya asa naman taron, muli na ta. Kinsa kauban nimo anang balay nimo gamay?
Uling lang eh.
Kana oh.
Na, ako away ko na ang iro ray katong iro diha ako diha.
Ah, mo to iro.
Mura na siya musig tago diha.
Asan balay nimo
Siya rin.
Kana ay gamay.
Kani din?
Hmm.
Oh, siya rin tago diha kanang iro. Magsira siya katulog.
Asa di mong bana di ay?
Bana pa rin na ko bana.
Dugay na kaway bana?
<laughs> Ako rin may isa sa mga.
Ay ikaw ra isa.
Di ka mo Manila. Kini ako
Nag, ang, ang sabay kinabuhi nimo sa Manila di ay?
ay nanarbaho ko kuan oy kanang Ilocos.
Ah, sa Ilocos daw siya ga, nanrabaho daw siya sa Ilocos.
Nya paghuman, gibalhin ko sara ko kabulag tunga dito. Gibalhin ko sa Araneta.
Mm. Eh, kapila naman gihata, gihatagan ka ni ni ano, di Amerikano. O kapila na kagitagaan og bugas ni Amerikano.
Ay katulo, ano kaduha ba ka? Katulo nakalimot mo ko.
Ah. Ayo kay na na na, na hinumduman ka ni Amerikano og taga ano? Oo.
Asa man na siya pauli. Dito po sa inyong giulian.
Sa, kasi, oo, dito po sa mong giulian. Na.
Sige na.
Oh,
O sige na, maura to ang mo ang kuano.
oh, salamat.
Magkita na po tapon sana magbag-o na imuhang gitar kay mag-inom tag tuba.
<laughs>
Moinom makag tuba. Ah, moinom rin tuba. Agoy naman daytoy partner inom tuba din. Katakanta po ta gitar-gitar no. Anin duta gud ana ang namiinom. Sige, maura di- kami dirin nami ha.
Pista San Roque twenty-two, kipit sa kinse pamdero.
Ah, sige, sige, sige. Di kami ay lamay, lalayas nami.
Oh, ah, twenty-one.
Ade, twenty-one.
<laughs> Ah, sige mga kalingap, so uh, dito lang kami kalingap. Ewan kung saan pa kami pupunta. Si Ambamik na ang bahala. Thank you guys. Salamat sa suporta. Bye-bye. Love you all. God bless.